Hello, mga kababayan. So guys, bumanat na naman itong si Sara Maysayad Duterte, no? Kasi kaya ako nasabing maysayad na siya. Kasi ba naman guys, sabi niya, puputulan daw niya ng ulo itong si President Marcos, no? Si PBBM, dahil lang sa hindi binigay yung relo na hinihingi nung graduate na kadete. Kung di ba naman maysayad to, no? Hindi naman siya yung hiningan ng kadete, di ba? Tapos eh hindi naman siya yung tinanggihan ni PBBM. Pero affected na affected siya, di ba? Saan ka ba naman nakakita ng ganitong klaseng tao? Hindi naman siya sangkot, pero nagpapa-apekto siya. Anong klaseng tao to, di ba? At sabi pa niya, nung maisip daw niya, no? Na-imagine daw niya o gusto niya na putulin yung ulo ni PBBM dahil doon, eh doon daw niya nalaman na toxic na, no? Pati hindi niya nalaman na siya yung toxic. Siya yung nakakatakot, di ba? Dahil biruin mo, wala namang kinalaman sa iyo yung mga kinagagalit mo, eh nagagalit ka. So dito nagagalit siya kasi nga daw, hiningi ni nung graduate na kadete yung relo ni PBBM, no? Tapos eh sumagot daw siya si PBBM, no? Nang "Why will I give you my watch," no? Tapos eh nagtawanan pa daw yung katabi ni Sara, no? Yung dalawa daw katabi niya. Sabi niya yung katabi niya at yung katabi ng katabi niya. Kung di ba naman sinungaling to? Alam nyo guys, panoorin nyo yung video clip, no? Dun sa vlog ni Attorney Claire Castro, no? So, doon makikita nyo na si PBBM nga eh, yung parang pinaulit pa kung ano yung sinabi ng kadete. Excuse me, lumapit pa siya, 'di ba? Para lang marinig yung sinasabi ng kadete. Tapos ang nakatabi si kay Sara, si Giboteodoro. So kumbaga man eh ano siya, poker face, hindi naman siya natatawa itong si Gibo. So hindi totoo yung mga pinagsasabi ni Sara na tumawa pa daw yung katabi niya, ang katabi niya ay si Gibo. Tapos eh yung katabi daw ng katabi niya, eh ang layo na nung katabi ng katabi niya para marinig yun, di ba? Eto kasi kung ano lang yung masabi niya, parang akala niya yung mga tao eh kung ano yung bitiwan niya salita, yun ang paniniwalaan. Eh hindi naman tayo mga bobo, mga gago, di ba? Na bawat buka ng bibig niya eh paniniwalaan natin. Tapos sabi niya, nagsabi pa daw si PBBM ng "Why will I give you my watch," di ba?
Eh, pag tinignan niyo yung video, ha? Guys, panoorin niyo yung ano, ganitong topic, no, kay Attorney Claire Castro. Eh, ala naman sinabi si PBBM kahit mag-lip reading kayo na why will I give you my watch? Kahit na tignan niyo pa yung lips ni PBBM. Kung di ba naman kasinungaling tong si Sara. So, dito, no, ang gusto niyang ilagay sa bad light, eh si PBBM, no? Na tinanggihan yung bata. Ang tawag niya bata, di ba? Pero actually, ano eh, guys, hindi na to, ano eh, bata. Kasi graduate na to eh. Makakabuntis na nga to eh. Pwede na tong magkapamilya eh. So, kumbaga, eh, tinanggihan nga daw, no, yung bata, ayon sa kanyang katawagan. Tinanggihan yung cadet. So, kumbaga man, pinapalabas niya na parang masamang tao si PBBM dahil sabi pa niya, ito daw yung ibibigay ang buhay sa bayan, ito daw yung makikipaglaban sa West Philippine Sea. So, ibig sabihin ko, out of context na yun. Kaya nga nagkadete yan eh, dahil gusto talaga nila ipaglaban yung bayan eh. Ang pinag-uusapan dito, no, eh, hindi naman katanggap-tanggap, no, na basta lang hihingin sa'yo ang isang bagay na, ano, mahalaga sa'yo. Eh, kay Sara, hindi mahalaga yung relo ni PBBM na gusto niya ipamigay na lang ng tao. Halimbawa, ito yung relo, di ba? Ang gusto niya, basta na lang ipamigay ni PBBM yung relo niya. Eh, hindi naman alam ni Sara kung gaano kahalaga yun. Maging sabihin natin, figuratively, yung presyo nun, di ba? Kung yung pala ay Rolex o milyones ang halaga nun. Kasi ang alam ko guys, sa antas ng ano, pagkatao ni PBBM, yung antas nila sa lipunan, ang relo niya nasa milyon yan. Baka lowest 1 million yan ang sinusuot na relo. Tapos bukod dun sa ano, figuratively, hindi mo naman alam kung gaano kahalaga yan sa ano, value niya sentimentally. Na yung sentimental value niya na yan pala ibigay ng nanay niya, ni Madam Imelda Marcos, no? O kaya naman bigay ng asawa niya, ni ano, First Lady Liza Marcos. So kumbaga, hindi mo naman alam yun eh, ba't ayaw niya ipamigay, ba't ka nang gigigil, di ba? Talagang etong si Sara Duterte, no? Ang gusto niya, mailagay niya sa bad light, no? Mapintasan, maano natin, mapulaan si PBBM. Pero yung kanyang atake, tumama dun sa bata. Kasi nga, syempre, yung bata nga daw, eh, nakita na hindi na dapat inuugali yun, lalo na sa Commander-in-Chief natin, no, na si PBBM. At saka, way yun ng isang pangingikil, di ba? Ang gift kasi, kusang binibigay sa'yo yan, hindi mo yan ini-impose, di ba? Kumbaga man, eh, antayin mo kung bibigyan ka, kung hindi naman, salamat din, di ba? So, dito, no, makikita natin, no, kung paano, no, Sa tingin ko ha, si Sara, ano na nun, yung ano na siya, parang galit na siya kasi ayun na nga rin yung mga issues sa kanila. Yung sa Polvoron video na hindi magtagumpay-tagumpay. So sa tingin ko, visit na siya kay PBBM na yung naghahanap na lang siya ng butas paano sisiraan sa atin si PBBM. Na hindi nga umiipekto kasi nga tayo, mga ano naman tayo eh, may utak naman tayo, tapos kung pairalin natin ng ating critical thinking, no, malalaman natin yung mensahe nung nagsasalita na walang iba Sara Duterte, ang gusto lang niya, siraan niya si PBBM sa atin, di ba? So, kumbaga man, hindi to ano, nagtagumpay, bagkus nga ang napulaan pa, at sa tingin ko parang naparusahan pa yung ano, graduate, no, na kadete. Kasi kumbaga man, inappropriate yung ano, kinilos niya, inasal niya, di ba? Tapos napakasinungaling ni Sara na ano, ang sabi niya, tumawa pa yung dalawa, di ba? So kumbaga man, gusto niya sabihin na pinagtawanan pa yung bata. Na pati yung katabi ni Sara na si Gibo, no? At saka yung katabi ni Gibo na wala na sa frame, ibig sabihin malayo na yun talaga kay PBBM, no? Eh ano, hindi tumawa talaga. Hindi nga siguro narinig eh. Pero eto parang kung siguro eto yung magwi-witness sa ano, isang krimen, no? Tapos may gusto siyang idiin. Parang pag siya nag-witness, no? Kumbaga man ay mapapahamak yung ano, ipapahamak niya. Kasi pag nagsalita si Sara, parang with conviction eh, na akala mo yung kwento niya, yun na yung mismong absolute truth, na yun talaga ang totoo. Pero dahil may mga CCTV, so mapag-aanalisa mo na nagsisinungaling lang to. So dito makikita natin talaga, no, yung isang tao para maapektuhan ka sa isang bagay na hindi naman talaga ikaw ang ano, ang sangkot, eh may problema ka talaga sa utak, di ba? Dahil hindi ka naman inaano, eh nagagalit ka na lang basta-basta, di ba? So guys, sinasabi ko lang sa inyo na ito ay isang ano, katibayan na kumbaga man eh, hindi siya mentally stable. Kasi di ba may mga actuations na siya na pak, yung mga ganun na action na niya, no? Ano sana naman maagapan si Sara Duterte kasi yan, pagka nagsalita na yan mag-isa na walang kinakausap, sign na yun guys eh, na malapit na yan, no? Hindi naman sa ano, pero sana wag matuluyan at maagapan. Sana nga talaga magpatingin talaga, no? Sa psychiatrist, no? Si Sara para maagapan niya yung mga Anger niya, frustration niya, anxiety. Anxiety in the sense na talagang sa tingin ko namumroblema rin siya paano niya lulusutan yung hindi niya madepensahan na confidential funds at saka yung iba pang kaperahan na hindi niya maipaliwanag. Kahit paano hindi na rin siguro nakakatulog yan. Kaya yan, kumbaga man, ang ano na lang niya, tapalan yung issue niya sa pamagitan ng mga latest pronouncements niya. So, ayun lang guys ha. Sinasabi ko lang talaga sa inyo na may sayad si Sara Duterte. Emotionally unstable talaga siya. So, dito na ako guys and blessings, blessings everyone. Bye!